Hello mga ka-Dicer, for today's video, so ayan nga, namili muna kami ng grocery para kahit papano makatulong tayo sa taong dadalawin natin ngayon. Yan, yung dati naming katrabaho guys. U R C merchandiser siya sa dati kong pinapasukan, kaya kailangan natin siyang dalawin dahil nga syempre para kahit papano maisipan niyang may nagmamahal pa rin sa kanya kahit hindi niya ako masyadong ka-close mga ka-Dicer sa trabaho. Kasi ang hirap ngayon, di ba? Yung mismong ka-close mo na, yung kasama mo sa mga inuman, yung lagi mong kasama kung saan-saan man, pag may sakit ka, hindi ka nadadalawin, di ba? Tama ba? Nag-e-bike na lang pala kami mga ka-Dicer papunta sa bahay nila Jason. At syempre dahil wala pa nga tayong motor, e-bike, e-bike lang muna tayo ngayon. Ito nga pala yung bahay nila mga ka-Dicer sa may Marikina lang. Ayan, nangungupahan din sila dito mga ka-Dicer kasama ang kanyang lolo at mama niya at papa niya. Ayan. Dito sa Marikina lang po mga ka-Dicer. Ayan po si Jason.
Dito pala tayo ngayon sa bahay ni Jason. Ayan, yung dati naming kasamang U R C merchandiser.
Solid yan, solid.
Ah, U R C, di ba? Tama, U R C.
U R C. Tsaka Pepsi, Pepsi dati.
Ayan. Pepsi. Ayan, naging Pepsi merchandiser din siya sa trabaho namin. Ah, ito nga pala yung asawa niya. Ayan, at yung kanyang anak.
Shout out Graceland Robinson.
Ayan, ito yung kanyang baby na dati lagi may sakit din, no? Kawawa naman. Pero ngayon, okay naman siya.
Ayun, ito. Oh, yes. May maintenance din siya.
May maintenance naman siya.
Ano?
Ano nga pala sakit mo?
Chronic kidney disease stage five.
Ah, stage five.
Hmm.
Ano ba yung lagi niyang iniinom?
Nung Oo, di ba?
Energy drink.
Oo. Nung actually, nung nasa S M pa ako nun, by April twenty twenty-four, lakas-lakas pa ako nung kaso, malakas ako mag...
Ayan.
Kasi syempre, hataw. Yung delivery ko kasi talaga na may schedule kaya may schedule yung ganyan.
Hataw.
Siguro mga tatlong beses sa isang araw na nagpa-palpitate na ako kaso
Pero uminom ka ng maraming tubig.
hindi ako malakas sa tubig ng time na yun.
Hindi ka malalakas magtubig.
Nag-, naging malakas lang ako magtubig. Nung nalaman ko ng parang ayun, may nararamdaman na ako, pinupulikat na ako, gabi-gabi, hindi na ako nakakatulog na maayos.
Oo.
Dito sa ano, daling araw, guma-, nagmami-, namimilipit tong ano ko. Tapos, pagkagising ko, umaga, wala akong gana kumain. Tapos, kakain man ako, sinusuka ko kaagad. Suka ako, tapos,
Isa rin po yung pain reliever. Kasi
Pain reliever, yung mga, oo, yung mga,
oh, yung sinabi ko sa'yo. Oh, yun, yung may
mga ka-dicer, kaya iwasan nyo yung mga ganyan, yung mga energy drink.
pain hmm, pain reliever.
Diba?
pabunot nun, puro pain reliever lang muna na ano.
Pwede naman tayo uminom mga ka-Diser ng energy drink basta wag lang madalas.
Ano ba yung una mo naramdaman nung nagkasakit ka?
Marami do. Ano, ah, nahihilo, nagsusuka.
Pero that time, okay pa yung katawan mo.
Oo.
Mata
Trabaho pa po siya as dicer, mapula na ihi niya.
Ayun, mabula na yun.
mabula yung ihi niya.
Oo, parang, parang red horse.
So, parang wala lang sa inyo. Hinayaan mo lang.
Oh, normal lang kasi yun eh. Alam mo, pag iihi ka ng ganun, normal pa rin ihi mo.
Oo, para
Di, I mean, normal pa rin yung pag-ihi mo.
parang sa'yo. Ah, okay, parang, pero mabula lang siya.
Oo. Oo.
Matagal mo na po siya kinoconvince na magpa-check up siya.
Oo.
Pero naano niya kasi natatakot siya malaman sa gastos, isip, isip sa
Kaya nga mga ka-Diser, kapag may nararamdaman tayo, pa-check up agad tayo para kahit papano malaman agad natin kung ano yung mga sakit natin. Mahirap na kasi nasa huli ang pagsisisi. At dito nga mga ka-Diser, inabot na namin yung mga pinang-grocery namin kanina. Pagpasensyaan nyo na yung nakayanan namin. Ang mahalaga, nakatulong tayo.
Ano ang message mo do sa mga ka-dicer?
Ah, ayun, um, mga ka-dicer, ah, kung, ayun, kung kaya natin iwasan yung pag-inom ng mga energy drink, ayan, kasi masyado nakakasama talaga yun sa mga organs natin, lalo na sa kidney, tapos yan, yung madalas na pag-inom din ng mga alcohol, ng mga alak, or pagpupuyat niyo sa trabaho, kung kaya niyong iwasan, iwasan niyo na yan kasi talagang napakahirap ng ganitong sakit, ng ganitong karamdaman.
Iwas. Ano yung mga pwede iwasan?
Talagang magsisisi ka sa huli.
Yun.
Yun guys. Uh, kaya dapat mag-ingat kayo, tsaka lagi kayo mag-pray.
Yan guys. Yan mga ka-dicer, sa mga nais tumulong, ayan. So, uh, message nyo na lang kami, ayan, para kay Jason. Ayan, para sa araw-araw na dialysis niya guys. Ayan, so ganito na lang yung video.
Salamat din.